4:30 na. Di pa rin ako makatulog. Ang ingay ng mga palaka dito. <laughs> Ito yung champion eh, sinisigaw. Pakaingay nila. Pakinggan nyo to ha, pakinggan. Buwisit na yan. Para akong pinaparusahan dito. <laughs> Tawa-tawa ka, ikaw pinakamalakas. Ito pinakamalakas magilig.
Champion.
Champion? Grabe. Hindi ko alam kung makakatulog pa ako. Bahala na. Hello, good morning mga kaunista. Medyo tinanggap ko na na hindi na ako makakatulog. Mag-alas 5 na. Kaya, yun pa rin, nandun pa rin yung mga, ayun, tumutunog pa rin eh. Kaya tanggapin na lang natin na hindi na tayo makakatulog. Lalabas na lang ako para tignan natin yung view. Tignan natin yung sunrise, kung maganda yung tama ng sunrise dito sa St. Agatha Resort. 5 a.m. at tinanggap ko na na hindi na ako makakatulog ngayong umaga, kaya bumaba na ako. Grabe ingay ng mga kasama ko, sabay-sabay sila naghihilik. Parang akong pinaparusahan. <laughs> Ayun ako. Abangan na lang natin yung sunrise para maka-experience naman tayo ng ganong klase ng araw kasi matagal na nating hindi na-experience yung sinag ng araw na tumatama sa balat natin na kakasinag pa lang na ganon. So experience natin yung vitamin A, vitamin araw. <laughs> Iba yung post ko, malamulat pa ako, puyat na puyat ako. Good morning. Si Jude nasa loob ng CR, takutin natin. Duwag yan eh. Jude! Jude! Jude!
John! John!
Gagi, alas 5 na. Wala na multo ng alas 5.
John!
Tangina. Sino ba yan?
Duwag yan. Natatakot niya. Duwag.
Sino ba yan?
Napakaduwag. Takot na takot. Dito tayo sa pinto takutin.
Wala naman tao.
Naghanap siya ng tao.
Uy, good morning! Ano kita? Ano tuloy mata ko?
Laki-laki damo. Laki-laki damulag, takot sa multo. <laughs> Kaya nakaganti na ako sa'yo, hindi mo ako pinatulog. Laki-laking damulag, takot sa multo eh.
Sabi ko kaya pinag-isipan kung maliligo ba ako. Sabi ko alas 5 naman eh. Wala na siguro nagpaparamdam yan.
<laughs>
Moments later.
Good morning. Ayan, umaga na. Maliwanag na. Medyo nakatulog ako ng mga 30 minutes. Ang ginawa ko na lang, natulog ako dun sa labas ng kubo kasi doon hindi ko rinig yung mga naghihilik. Grabe talaga, hirap na hirap ako, para akong tinutorture nung madaling araw. Lahat sila naghihilik. Kaya ito, medyo explore natin yung lugar. Ang daming tunog ng ibon. Subukan natin i-capture yung tunog ng mga ibon, manok, para ma-feel natin yung tunog ng nature sa lugar na to.
Ibang-iba yung tunog ng umaga dito kaysa sa tunog ng umaga sa Valenzuela. Sa amin kasi pagkagising mo sa umaga, maririnig mo agad yung mga tunog ng sasakyan. Eh since malapit kami sa palengke, sa Valenzuela, rinig na rinig mo yung mga tao, maingay, mga naghihiwa ng baboy, nagcha-chop ng mga karne. Dito, puro tunog ng manok, ibon. Ay, ang ganda ng ibon, no? Merong zipline. Ayun, oh. Hindi ko alam kung pwede natin gamitin to eh. Ang haba nung wire niya hanggang ganun pa ganyan. Sana pwede tayo mag-zipline. Akit kaya tayo doon sa taas para makita natin yung view. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na palapag. Ganun siya kataas. Wala namang bantay. Ay, hindi pwedeng umakyat. Sarado. May harang, hindi tayo pwede umakyat. Wala man nakalagay. May harang lang pero hindi naman sinabing hindi pwede. May harang pero walang nakalagay na bawal. Ibig sabihin kaya nun pwede. Kasi nandito yung pinakamagandang view eh. Para makakuha tayo ng parang drone shot ano. Ikaw nalaglag. Tingnan lang natin kung anong itsura sa taas. Hindi naman ako tatalon, huwag kayong mag-alala. Silipin lang natin kung ano meron sa taas. Tingnan natin kung gaano kaganda yung view. Sigurado sa taas mas maganda to. Taas. Medyo nakakalula. Medyo nakakalula siya. Hala. Ito na. Hindi tayo sa pinakatuktok. Nakakalula. <laughs> Taas. Kaya lang sabi, medyo delikado na raw to kasi puro kalawang na raw yung zipline. Ayan oh.
Hanggang dun. Sa sobrang tagal na hindi ginagamit, nakaharang na yung dahon ng buko dun sa zipline. Tatamaan kapag nag-slide ka. Ganda ng mga bahay. Yan, since nakita na natin, baba na tayo. Mas nakakatakot yung pababa. Kasi kita mo yung baba dahil nakatingin ka sa baba habang bumababa. Hindi kagaya nung paakyat. Nakatingin ka sa taas habang umaakyat. Ha. Marami ng kalawang, delikado na nga. Sarado. Kaya dito ako dumaan. Yeah. Yeah. Ayos.
5 minutes later.
Ang daming ibon dun sa bubong sa kabilang bahay. Tingnan nyo. Ayun. Ito pa. Dito sila. Yun. Maraming salamat sa inyo lahat, sa mga nanood, sa mga bagong bisita pa lang dito sa channel ko. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung bell button para ma-update kayo sa mga videos na ina-upload ko. Very raw lang tong ano, no? Napaka-raw ng video na to. Kung ano lang yung makita ko dito sa lugar. Maganda yung lugar, punta kayo dito. St. Agatha sa Guiguinto, Bulacan. St. Agatha Resort. Maraming salamat. Like, comment, and subscribe. Bye.